Barbie Forteza naghamon ng forever kay Jak Roberto, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Pitong taon na pala ang real-life couple na sina Jak Roberto at Barbie Forteza. Kahit na may real love team si Barbie at talagang siniship kay David Licauco, masasabing solid ang relasyon nina Jak at Barbie. At parang deadma rin sila kahit may ilang intriga sa kanila. Nauna nang bumati at mag-post sa Instagram ng anniversary greeting si Barbie. Nag-reply si Jak kay Barbie na, "Happy seven years mahal ko. I love you so much." At nireplyan pa rin ito ni Barbie at naghamon na ang pitong taon nila ay gawin na nilang forever. Aniya, at Jak Roberto, kung may forever naman, ba't di natin subukan? At sa kanya isinunod ang hashtag na, Team Andoy. Aba, parang paramdam na ba ito ni Barbie na handa na siya if ever na mag-propose na ang boyfriend ng kasal? Sa isang banda, kamakailan lang ay nakita namin si Jak sa isang lugar sa norte. Kasama niya si Dominic Roque dahil sa hobby nila na pagmamotor. Mukhang isa ito at ang itinayong negosyo ang pinagkakaabalahan dahil wala pa siyang maisagot kung ano ang pinagkakabisihan niya bilang isang kapuso. Anong masasabi niyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.